Ano nga ba ang issue? Hindi ko malaman. Ano nga ba ang dapat kong talakayin? Marami kasing issue sa aking isip ang nagpupumiglas na pilit. Una, kung paanong si Alice Guo ay nakatakas sa mga magagaling na alagad ng batas. Ako tuloy napaisip, siya ba ay may mahika o sadyang marami lang pera? May bago pa ba dyan? Sa Senate Committee, hearing on budget deliberation, akin ding narinig kung paanong ang tanong na maayos ay sinagot ng kwento at sama ng loob. Naitanong ko tuloy sa sarili ko, talaga bang matatalino ang ating mga binoto? Bakit ba nila kasi binibitin at parang ayaw sagutin? Nais lang naman nating alamin kung ang pondo'y sa tamang bagay gagastusin. Oo, alam ko. Hindi lang yan ang issue. Marami pa. Hindi ba't issue pa rin ng kahirapan? Ang mga taong nasa laylayan na hindi malaman kung saan kukuha ng mayahain sa kanilang mga hapagkainan. Silang mga nagsisitulog sa daan na hanggang ngayon ay wala pa ring permanenteng tahanan. Mga mamamayang pinangakuan na maayos na kabuhayan ng mga politikong ganid at gahaman na nagpapakasasa sa kaban ng bayan. Ang pagtaas ng sahod ng mga obrero na hindi maibigay ng gobyerno dahil sa takot sa mga may-ari ng negosyo. Ah, tama na. Hindi ko na kayang ituloy pa. Sa dami ng aking nakikita, baka abutin ako ng umaga. Sa mga mag-aaral, ang tangi kong samo, sa bawat kaganapay, huwag magpaapekto. Mabuting buhay ay ating pagsumikapan, ang isyu ng kahirapan, atin ng wakasan.